Ano ang stroke? Sintomas, sanhi at paraan para maiwasan ito. Ano ang stroke? Ang stroke ay isang seryosong medikal na kondisyon na nangangailangan ng emergency care. Kung ito ay hindi maagapan ay maaari itong magdulot ng damage sa utak. Damage na maaaring mauwi sa long-term disability o pagkasawi ng isang tao. Sintomas ng stroke. Sa oras na maranasan ng isang tao ang stroke ay mahalaga ang bawat minuto. Kaya naman makakatulong na ang bawat isa sa atin ay alam ang mga sintomas nito. Ang mga sintomas ng stroke ay ang sumusunod. Biglang pamamanhid o panghihina ng mukha, braso at leeg sa isang bahagi ng katawan. Pagkabalisa, hirap sa pagsasalita at hirap sa pagkaintindi ng mga sinasabi sa kanya. Hirap sa paglalakad, pagkahilo, kawalan ng balanse at kawalan ng koordinasyon sa katawan. Sobrang pananakit ng ulo na walang dahilan. Sintomas ng stroke sa mga bata. Dahil ang stroke ay walang pinipiling edad, mahalaga na malaman rin ang sintomas ng stroke sa mga bata. Ito ay ang sumusunod. Seizure o panginginig ng katawan. Paulit-ulit na pagkibot ng mukha, braso o binti. Apnea o ang paghinto ng paghinga na sinasabayan ng pagkatulala. Panghihina o hindi maigalaw ang isang parte ng katawan. Hirap sa pag-abot ng mga bagay gamit ng isang kamay. Upang mailigtas mula sa kapahamakan ang isang taong nakakaranas ng stroke ay dapat mabilis na kikilos ang mga taong nakapaligid sa kanya. Ayon sa CDC ay mahalaga sa loob ng 3 oras ay mabigyan agad ng kaukulang treatment ang taong nakararanas ng stroke. Dahil kung hindi ito ay maaaring magdulot ng matinding damage ang kanyang katawan o mauwi sa kanyang pagkasawi. ACT FAST. Maliban sa mga nabanggit ay may mga apat na letra ring dapat tandaan upang mailigtas mula sa panganib ang taong may stroke. Ito ay ang letrang F, A, S, at T o ang salitang FAST sa Ingles. Sa tulong ng mga letrang ito ay makukumpirma mo kung nakakaranas na ba ng stroke ang isang tao.
Letter F o face. Tingnan ang mukha ng taong hinihinalang na stroke. Ang isang bahagi ba nito ay nakatabingi? A o arms. Sunod, tingnan ang kanyang braso at tanungin siya kung kaya niya bang itaas ang mga ito. Hirap ba siyang igalaw ang isa niyang braso? S o speech. Pakinggan kung kaya niyang magsalita ng maayos. Sabihin niyang ulitin ang isang salita na kaya niyang sinasabi. Siya ba ay hirap na gawin ito o kaya naman ay iba ang tunog na lumalabas sa kanyang bibig? T o time. Kung ang sagot sa mga nabanggit na katanungan ay oo, huwag mag-aksaya ng oras. Dalhin na agad ang pasyente sa ospital dahil siya ay nakakaranas ng stroke. At ang mahalaga ang bawat minuto upang mailigtas ang kanyang buhay. Pinapaalalahanan ang sinumang nakakaranas ng sintomas ng stroke na kung maaari humingi ng tulong sa iba at magpadala sa ospital. Iwasan mag-drive mag-isa dahil maaaring mawala ng kontrol ang manibela at maglagay pa lalo sa kapahamakan ng iyong buhay. Tandaan, para maiwasan ang stroke, mahalagang i-practice ng isang tao ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. Kumain ng masustansyang pagkain, mag-ehersisyo, iwasan ang pag-inom ng alak at paninigarilyo dahil ang stroke ay isang traidor na sakit at ito ay umaatake na walang pangunahing palatandaan. Kaya kaysa makipagsapalaran na malunasan ito, mas mabuting sa una pa lang ito ay maiwasan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang dito na lang po ang ginawa kong video. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share, and click niyo na rin ang notification bells para ma-notify po kayo kung sakali meron akong mga bagong upload na video. Thank you for watching. Bye!